Nilusob ng pulisya ang isang financing company at nagtungo sa rooftop. Naabutan nila ang mga suspect na chill lang habang naninigarilyo. Tatlong lalaki ang pinaluhod at inusisa ng mga pulis. Sa kabilang banda, nakabantay sa sasakyan sa tapat ng building ang isa pang kasabwat. Ang biktima, si Miss Lin. Nakilala ang isang lalaki online. Naengganyo siya mag-invest sa crypto at nawalan ng NTD 3.78 milyon. Pagkatapos, ipinakilala siya sa loan broker at napautang siya ng NTD 6 milyon gamit ang bahay niya bilang collateral. May kasamang matataas na processing fees at pinirmahan pa niya ang kontrata ng loan shark. Hindi pa doon nagtatapos, pinangakuan siya ng sasakyan kapalit ng NTD 1.2 million na loan mula sa isa pang financing firm. Pero matapos niya ibayad, wala siyang natanggap na kotse. Tatlong beses naloko ang babae. Dahil dito, nagsumbong siya sa pulis. Sa pagsisiyasat, lumabas na ang mga loan broker, financing company at car dealer ay magkakakutsaba at may koneksyon sa San Juan Gang sa Sudong, Hsinchu.
查缉这个车手水房，并且溯源来追查。
Sa ngayon, 4 na suspect na ang inaresto sa Chiayi County. Kasabay nito, nagsagawa rin ng raid ang Tainan Police. Pinwersa ng SWAT ang pinto at inaresto ang mga scammer sa loob. 12 katao ang nasangkot sa crypto investment scam. Dalawang lalaki ang kinaladkad palabas ng sasakyan, pinaupo sa bangketa, mga miyembro ng lokal na gang, kasabwat sa scam at money laundering. Kabuuang 5 suspect ang naaresto sa kasong ito. Bukod pa rito, natuklasan ang illegal na gun workshop sa Tainan, nakumpiska ang 2 improvised na baril at 1 shotgun kasama ng ilang illegal na droga. Ang mga suspect ay haharap sa batas.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.